Hi! So yan, nandito ako sa kwarto ni Tito Robert at kakain kami ng uloy! Uloy! Paborito ni Tito Obet. So ready ka na kumain, Tito Obet?
Yes!
Diyos ko, sarap! Oh, di ba? Sa halagang 60 pesos, makakakain ka.
60 lang ba yan?
Isa!
Saan ang bili niyan? Saan ang bili?
Sa may, ano lang, sa may baliti.
Diba?
Ay, lalaki pa eh.
Mura nga na, 100 doon sa malayo kaya.
Ito na 100 eh. Diyos ko. Oh, ay naman dito ko sa bahay mura. So, umpisa na po natin ang lawan.
Kaya,
Sana maganda ang loob.
maganda yun sa iyo, tsaka rin sa akin.
Bay, maganda yan ha?
Nakarecord na ba yung lagay na yan?
Ha!
Ito lang ako nakikita ang pula.
<laughs> Aba, eh kailan... Ay!
Ay, meron, may laman.
Sarap, mare. Oh, ano?
Oo nga.
Ang sosyalan. Ay, ang bango.
Ito po sa atin. Ang bango, ano? Ang bango.
Bango.
Ito po sa atin.
Oh. Ay, mas malaki sa iyo.
Ay, social din. Oh, pero kakaperanggot, ang daming kalbo, oh.
Pero malaki, mare. Kasi laki ng iyong ano.
Parang buhok ko. Sukelya.
Ay, ang sarap po. Tainis. Ala, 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 ala. Kain na na.
Marang. Ano ba tawag sa kanila dito? Marang din, ano?
Ulol, buwan ko. Ang importante ay masarap.
Mahal po ito sa ibang tindahan.
Kaya nga, 60 lang.
100.
60 lang sa amin, doon sa barangay namin.
Kinikilo pa nga pala ito.
Hindi kinakilo. 60 lang pinakita.
Kaya po kayo.
Kasi dito, anong prutas ang gusto mo dito kainin?
Mangga. Mangga, minom.
Hinog lang.
Kaya ka.
Kapag nawala na naman ang ano nito, kumbaga eh. Ngayong season na ito, wala na naman. Parang sarap na kumain, no?
May ako talaga malalaki yun. Malalaki talaga. Ang sarap.
Tamis eh. Ba?
Sarap.
Ah, para sa kaalaman ng lahat, ito po ay pwede natin isangag parang mani.
Pwede raw ba?
Abay, nagawa ko na dito. Pinatutuyo muna po siya sa araw. Tapos, pagka ano, sasangag mo, masarap.
Hmm?
O parang mani, masarap.
Talaga? Sana tininda mo na. May bumili kaya?
Kailangan, pwede.
Wala.
Kain po tayo. Diyos ko po, ang sarap talaga.
Kalbo yung part na yun. Sa kanya wala ka talaga kalbo-kalbo. Puno talaga hitik. Ano?
Pinapili kita, mare.
Sa bagay, tama ka naman.
Ba?
Mali ang choice ko. <laughs>
<laughs> Kaya matamis ito.
Diyos ko po. Sarap, oh.
Galing po kami ng handaan.
Ang handa, oh. Grabe. May lechon baba.
Naghahanap kami ng tinapay, naalala niya, yung dadaanan namin pala may birthday yan.
So, nanay po ni Precious yun. At talaga naman ang dami handa, lechon, fried chicken, ano pa, ice cream, dinuguan. At yung nagustuhan mo, ano yun, tito? Palabok.
Ang sarap ng palabok.
Pero maniwala ka dito, masarap ako ano, maganyan.
Okay.
Masarap ako maganyan.
Ang palabok?
Mas bongga pa ako doon. Kasi ginagawa yung ano mo yung shrimp. Inaano ko yung sa balugbog. Yun ay inaano ko. Yun ang nilalahok ko. At saka mga squid. Yung puting squid.
Nakalimutan ko, dapat pa rin naluto na natin yung ano. Yung ano, tawag nga dyan?
Ano yun po? Pasta.
Pasta.
Buka. So, kumakain kami. Pinag-uusapan pa rin po yung pagkain bukas. Luluto kami. Magpa-challenge ka pala. Mas maganda yun.
Magkano?
Pa-challenge ka.
No.
Yan. Ubusan, madaling paubusin.
<laughs> O nga, ano.
For 500 pesos. Oo, ang ganda niyan.
Na walang tirang ano, oo. Eh, yung starch yung mga buto, ano? Na walang ano talaga.
Oo, yan. Ganyan. Nakuwin ako, mare.
Kuwari.
Ay, ang bilis ko dito, mare. Abay, nahiya lang ako dahil nasa camera tayo, mare. Pero kung kailangan kainin ko ito. Kainin ko yan. Ano kaya?
Pwede nga yun, no?
In 3, 2, 1, go! Bilaw ka na. Bilaw ka na. <laughs>
Pero nasa isip yung premyo.
Isa pa rin eh yung ano, yung buto ng pakwan. Sarap na, tita.
Yung buto ng bako na pabilisan din.
Kalabasa. Win din ako dun. Walang ano, walang tirang ano, ha, laman. Ba't ang mura nito? 60,000 lang.
Ang bango. Super.
Ang bango po, pero bakit kaya hindi po pwedeng ipabango? <laughs> Bakit may magkakataon gano'n, no? Mabango yung mga pagkain mo. Eh, kailangan natin bumango, pero hindi kailangan gamitin sa damit. Bo.
Pag ano na siya, dinala sa ano, mga makina-makina. Wala nang ano, ilang-ilang. Di ba may ilang-ilang perfume? Meron ba?
Meron na. Sampaguita. Hindi, ubos na.
Diyos ko, ano kaya? Ang lapit na ng Pasko. Ang bilis.
Ang bilis ng 5 months na lang.
August. 5 months na lang. Ano kaya, Tito, for a change? Ano tayo? Ang handa ay mga prutas lahat. Ano? Parang ganito, ano? Ano kaya kakain? Ito bin lang. Babasa ba ako? Parang pira na eh. Mare, ang bilis mo kumain, Mare, ha? Ah, wala. Pati ang buto na. Nasa buto mo.
Andyan! Wala mo nilunok ko.
Yo. <coughs> Parang ano eh. <coughs> Grabe, no?
Wala. Hinanap yung mga buto na
Hanap ang buto wala. Eh, parang nilulunok mo, oh. Ah, kala ko naman nilulunok mo na eh. Ayan. Diyos ko po, natira po, oh. Ang sarap. Diyos ko, kulang na lang kainin ko lahat ito. So, ayan. Natapos din ang pagkain namin ni Tito Robert.
Sarap eh, gusto ko pa eh. Ang sarap po, mga kaibigan. So, ang sarap po, mga kaibigan. Super.
So, maulit pa kaya ito bukas ito?
Ay.
Bili tayo, ano?
Yes.
So, yan. Hanggang dito na lang po ang aking magbablog. At talagang walang, walang kakwenta-kwenta. <laughs> Hanggang sa muli, mga kaibigan. Mahal ko po kayo. God bless.